Eh mga guys, uh, nandito tayo ngayon sa barangay multipurpose ng barangay Daraitan, Tanay Rizal. Ito ngayon, na uh, bago kayo pumasok dito, uh, pumunta kayo ng tinipak. Magkakaroon muna kayo ng registration dito sa barangay. Papasok kayo dyan. At uh, pupuha kayo ng uh, tour guide. Yung tour guide dito ay 500. Ito yung mga naka yung mga sasakyan dito, yung mga motor na kapila, yung mga motor dito na papasok yan doon sa tinipak. Pero bago kayo pumasok, dadan mo na kayo dito na sa barangay, magpapa-register mo kayo para istro kasi ayan may mga contour ga Hindi kayo pwede pumasok doon na may mga dala kayo mga motor kasi bawal yan doon. Kailangan na uh, lang kayo para enjoy kayo. Kasi napakaganda yung tinipak uh, isang uh, mga artificial ano yung mga bato diyan na mga ganda yung mga marmol na ano, nilalakaran diyan pumunta lang kayo rito sa barangay dito sa barangay sang Daraitan na nagparehistro kayo rito para kumuha kayo ng mga tour guide dito kasi nandito lang may okay. yung mga tour guide ito yung mga tour guide dito sa barangay marami sila Ayan o, yung mga pa natin dito, yung mga kababayan natin nandiyan. Ah, uh, nagpaparehistro sila diyan para mabigyan sila ng ticket tapos kukuha sila ng kanilang tour guide. Kasi ang ah, pag nag tour guide kayo, aakyat ah, kayo doon sa taas yung bundok. Lahat niya na ah, nyo yung mga magaganda. Napakamura naman yung kanila yung tour guide dito, 500 lang. Depende na lang kung ilang kayo dito kung mga nagkalibawa uh, overnight. Eh siyempre naman, iba naman pag may overnight kasi hindi uh, naman kayo iwanan sa tour guide. Bala na sa pag-usap sa tour Ayan, ang kanilang website. Pakita natin sa inyo. Ayan, pag, uh, basta pag galing kayo doon sa labasan, punta lang kayo dito sa barangay kung, pupunta kayo ng Tinipak, ay eh, lang kayo rito dito. Uh, pasok lang kayo rito para magpare-register at kukuha kayo ng tour guide. Ito yung kanila. Ayan yung mga magagandang destination dito. Ayan, at so bye nyo mga guys. Uh, pupunta tayo ng Tinipak para may uh, makita nyo yung views ng Tinipak. Ayan. Yan, yung mga tour guide, ayan sila. Yan, yung mga bagong dating na nagpaka muna, pag-registered muna dyan. Kaya so guys, asama nyo ako oh, at ay pupunta na doon sa Tinipak. Yan yung ating mga kaibigan dito ng mga tour guide. Ayan mga guys, uh, naglalakad na tayo rito. Ayan kasi yung mga nandiyan, uh, pupunta yan doon sa bundok kasama nila yung mga tour guide nila pero pag wala kayong tour guide lalakad lang kayo rito na mag isa <laughs> ayan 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 lalakad tayo dito papunta doon ngayon diretso malayo pa yung lalakaran natin dito guys adventure kasi to ito yung mga tricycle dito Eh mga guys, uh, dyan ang dadaanan natin dyan, dyan, sa baba Sa ikot yun doon, maraming dadaanan natin Nasa gilid tayo ng ilog ang, May kita nyo mga guys, habang naglalakad tayo Yung dinadaanan natin Yung mga guys yung ating dinadaanan dito Nandiyan na sa kabilang ilog dati rough road pa rito guys pero ngayon rough road pa rito pero ito dati uh, rough road to ay abot ng simento rito yan mga guys ang ating dinadaanan dito malamig na nasa gilid lang tayo sa um, mga bundok ang ating dinadaanan kita natin sa inyo mamaya may yung sapa dito yan nito guys, sa uh, papuntang tinipak na to. Yan yung ilog oh. Tanaw niya na. Yan. Ito, medyo malalim dito. So kaya wala ka anong nailigo. Kunti lang. Hindi ka kaya doon sa kabila na maraming nailigo doon. Adventure 'yung paglalakad natin dito kasi nasa gilid tayo ng tinog eh no. Hello guys. Nandoon yung ah, doon yung pinaka ah, entrance kabila. doon yun mga guys guys oh. yung interest nyo yung mga, mga sasakyan hindi na sa dulo ngayon uh, umikot lang tayo dito uh, dumaan muna tayo dito sa barangay kaya yung sinasabi ko sa inyo mga guys bago kayo pumasok dito kailangan nyo dumaan muna sa barangay para magpa-registro kayo doon at kukuha kayo ng tour guide para bigyan kayo ang tour guide naman ay 500 Ayan o, oh, napakaganda. Mura lang ang tour guide dito. Depende naman kung uh, overnight. Kaya siyempre, ma mahal din yon. Okay guys, sa ah, samahan nyo naman at pupunta naman tayo doon sa kabila. Ano oh, guys, ah, may mga motor dumadaan dito. Ang ganda oh. Ayan yung bundok. Ta, mataas na bundok. Ayan. Ito kasi yung mga tricycle dito guys. So, ang kanyang biyahe nila papunta doon sa Tinipak. Pero ang gando na sa dulo. Kasi papasok ng Tinipak. Hindi rin yung kasya doon. Hanggang dyan lang yan sa Bukana. Para uh, bawas ba sa paglalakad. Pero kung uh, gusto nyo naman talaga maglakad kagaya ko. Eh, naglalakad lang. Masarap maglakad dito kasi adventure nga. makikita nyo naman 'yung dinadaanan 'no. Sa kabundukan tayo. Oh. Di ba? At masarap dito mag uh, overnight. Tahimik dito. Napakaganda. Masarap maglakad talaga mga guys dito kasi 'yung sinasabi ko sa inyo uh, masarap dito kasi relax ang pakiramdam mo rito pag na kaya yung mga kababayan din natin na uh, marami din na uh, pupuntahan itataka nga rito pag dito sa kan sobrang ganda daw pag galing sila doon sa labasan lang ngayon ang gagawin nila pupunta dito sa barangay magpa-register sila tapos upuan uh, ng tour guide ngayon dadalhin sila sa mga kabundukan kagaya nito yan kagaya niyan yung mga bundok akertin nila yan marami kasing kuha guys maraming mga uh, magagandang view nandiyan yung uh, mga puti na mga bato na dinadaanan natatawa lang ako kagabi yung mga kinukwento ng mga umakit yung mga babae sobrang taas daw makapagod makit pero masarap daw makit kasi ang ganda doon ang view ayan o no? may mga pandi dito ginagawa mga mga uh, tawag dito yung kubo yan yung mga tricycle yan may mga tulay din sila dito na para daanan sumawid dyan sa pagkakaganda eh, sa eh, rata yan sunod sunod sila yan o no? kaya dito sumakay kayo sa tricycle pag galing kayo doon sa loob asa ah, loob pag gusto nyo pumasok dito sakay na lang kayo ng tricycle pag hindi nyo kaya maglakad pa dito sumakay kayo ng tricycle hindi ko lang alam kung magkano ang, ang pamasahe dyan basta magtanong lang kayo ayan lakad naman tayo dito sa baba mga guys kaya yan uh -huh. may mga uh, foreigner na sumakay napakagandang pasyalan ayun mga guys ito pala mga tanim pala yan mga kalamansi ayun ang daming mga kalamansi tanim saka naririnig nyo yun na yung kwad sa tubig agos ayun mga guys napakaganda tingnan talaga Yan, uh, marami din dito na naliligo. Ito buka na pa lang 'to tinipak mga guys. Dito medyo malalim na ang tubig dito, pero kaya ng mga mabat, mga bata. Pero yung mga na bata hindi kaya kasi medyo uh, hanggang baywang ang tubig. Yung mga naliligo dito karamihan may mga uh, edad na saka yan oh. No? ang ganda ng uh, ah, tulay dito yung ganda ng mga patungan yan may mga tent Yeah. Marami rin dito naliligo sa baba. Ito mga pinakabukana pa lang doon sa tinipak. Pero napakaganda rito. Ayan. Marami na rin naliligo dito. Ayan. Ito yung mga salbabidad dito na inaarkilahan din sa ating mga kababayan. Ayan, Ayan mga kaiso. Ay, kita nyo yung kag kagandahan sa tinipak ito guys ang uh, pinaka kontra talaga to sabi sa yung pinaka entrance nya pa lang to nandun pa malayo pang lalakarin natin papunta doon papasok pa doon ayun oh no, may mga kababayan natin uh, kung kain ito kasi medyo malalim yan dito mabuti naman na uh, nagkakaroon na ng daanan dito Pakita natin muna sa inyo dito yung mga pa sa mga kababayan dito. Ayan. Pabuti naman uh, may uh, dito. May nagbabantay na rin dito.